Direk Lauren, hindi napigilan ang galit kay Xian Lim. Maging siya ay nagsalita na rin hinggil sa ginawa nito kay Kim Chiu noon. True pala umano ang mga sakripisyo ng aktres. Saksi din si Direk Lauren sa mga kabutihan na ginagawa o ginawa ni Kimi sa dating nobyo na si Xian Lim. Ang panloloko, ang pangungutang na mahigit dalawang milyon at pagraregalo ng mga sasakyan ay makatotohanan. Kilala kasi natin ang aktres na mayaman nga talaga at handang ibigay ang kung anong meron siya. Kulang na nga lang, ibigay pa kay Xian Lim ang mga ibang yaman nito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, sure naman na hindi muli magpapaloko si Kimi. Sapat na ang mga nangyari para makalimutan ng tuluyan si ex-boyfriend. Yung bagong nagpapasaya sa kanya ngayon, kahit naman may anak na, ay hindi tinitingnan ni Kimi at ang buong pamilya nito. Kasi single naman at mabuti ang puso ni Paulo Avelino. one hundred percent sure na hindi siya ganoong klaseng lalaki na yaman lang ang habol. Si Paulo Avelino ang tipo na lalaki na masipag sa trabaho at masinop sa pera. Responsible nga sa anak na si Aki. At sure na sure ganun din sa magiging pamilya niya o pamilya nila ni Kim Chiu. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Ano ang reaksyon niyo rito?